So yun na nga guys, nandito tayo ngayon sa Maligaya Creek 120 Caloocan. So gagawin na naman natin yung ginagawa natin guys. I-share nyo yung video na to. Tapos kung magkano kikitain dito sa video na to ay ibibigay natin lahat-lahat dito sa mga nagtatrabaho ng CEMD at saka DENR. Tingnan nyo naman guys yung mga masisipag natin na ano na CEMD nakababad sa basura. So tingnan nyo yan, oh, pati yung DENR oh. Guys, ito lang talagang hinihingi ko sa inyo guys, na i-share nyo lang talaga yung video na to. Wala na akong ibang hihingiin kundi i-share nyo lang yung video na to. Tapos lahat ng sasahurin nito or kung magkano yung kikitain dito sa video na to ay ibibigay natin sa kanila kasi malaking tulong to guys eh. Magkano lang naman tong sinasahod nila dito. Tapos tingnan nyo naman yung trabaho nila, babad na babad. Tapos sa ano din, mananawagan naman ako dun sa mga nagtatapon dito. Ayan, ikaw yun ha, ikaw yun. So para naman na mabawi yung mga ginagawa mong kasalanan sa pagtatapon dito sa kalikasan. Ayan, yung ginagawa mong kasalanan sa kalikasan. Baka pakishare na lang ng video na to. Baka yun dun pa lang mababawasan yung kasalanan mo sa kalikasan. Yun. Share mo yung video na to guys. Kasi doon sa mga nagtatapon dito, ayan, makakatulong kayo sa mga naglilinis dito. Parang sasahuran nyo na rin sila, di ba? Kasi kung magkano kikitain dito sa video na to, ibibigay natin lahat sa kanila, yan oh. Mga pamilyado yan guys. Tapos napakadelikado ng ginagawa nila. Alam nyo ba yun? Alam nyo ba na napakadelikado ng ginagawa nila? Paano kung may mga bubog dyan, may mga pako dyan na tinik sila, di ba? Tapos yung mga bakterya na nagliliparan dyan, di ba? Yung mga nagliliparan na bakterya. Oh, lahat yan masasalo nila. Oh. So kung ano-anong mga mikrobyo, bakterya yung masasaluman nila dyan. Kasi tingnan nyo naman yung basura na pinagtatapon nyo sa ilog, oh. Hindi man lang kayo naawa. Uulitin ko ha, dun sa mga nagtatapon. So ito na lang yung hiling ko sa inyo para mabawas-bawasan naman yung mga kasalanan nyo sa kalikasan. Share nyo tong video na to guys. Ayan, para yung kikitain nito ibibigay natin sa kanila. So ipapakita ko naman sa inyo guys yung pagbibigay natin ng revenue or yung kikitain dito sa video, i-vlog din natin para makita nyo na legit talaga na ibibigay ko sa kanila. Saka ginagawa ko talaga yan, panoorin nyo sa Facebook page natin. Andun lahat yung mga video na binibigay ko yung kinikita sa video. Ayan. Iba tayo guys eh, iba tayo sa ibang vlogger na nagbibideo lang na sa kanila lang talaga mapupunta yung kinikita. Tayo iba guys, kung magkano yung kikitain talaga lahat, ibibigay natin sa kanila. Tapos papakita ko naman sa inyo guys kung magkano kikitain kasi makikita naman yun eh.
Yan, share lang naman ang hinihingi ko, lalo-lalo dun sa mga nagtatapon dito. Isang share lang, isang share lang sa mga lahat ng social media. Yan, isang share lang. Sa isang share nyo lang makakatulong na kayo dito. Malaking tulong na talaga yun para sa kanila. The best na awa talaga ako dito sa kanila, mga pamilyado pa to eh. Isipin nyo pag uwi, di ba? Pag uwi nila, pagod na pagod dahil dito sa mga ginawa niyong pagtatapon. Ayan o. Yung araw-araw yung ginagawa nila ng ganito. Sana ano, sana makatulong kayo guys. O sa mga ano, sa ano na lang din na sa mga batang Kangkalo at sa mga taga Caloocan dyan. Siyempre, isa rin kayo sa mga ano eh, mga aksidente na makatapon eh. Yung mga hindi sinasadya, nakalimutan. <laughs> Nakalimutan na ihagis. Ay, basura pala. <laughs> Tulong naman kayo pag-share guys. Hindi naman to para sa akin eh. Hindi to para sa akin, para to sa kanila. Di ba? Tinutulungan na nga tayo linisin yung mga kalat natin eh, na itinapon natin eh. Tapos hindi pa tayo gaganti para sa kanila. So, isang ganti para sa kanila guys. So, i-share natin yung video na to. Yan lang naman guys, hindi naman siguro mahirap yun. Pag i-share yung video, hindi naman siguro mahirap yun. Ang dami-dami ng social media nyo eh. Di ba? Yun lang naman eh. Hindi na ako hihingi sa inyo guys, kahit pisong duling guys, hindi na ako hihingi. I-share nyo lang yung video na to guys. Yun lang. Sobrang malaking tulong na yun. Kasi ganito kasi yan guys. Kumikita kasi sa views yung mga social media na ina-upload nila. Yan. Kung magkano yung views, di ba? Kung mataas yung views, di mataas-taas din yung kikitain sa video, di ba? Kaya magbabase kasi tayo sa views. Yan. Kung i-share nyo to, kunyari meron kayong 5,000 ano na kaibigan sa Facebook, di ba? Isipin nyo, 5,000 yung manonood sa video na to. So meron na tayong 5,000. So pwede na siyang kumita ng ano, $200, di ba? $200 ba? Hindi pala, hindi, $5 lang pala. Oh, paano kung umabot ng 1 million views, di ba? Ang dami nilang maghati-hati guys, ayan oh. Ang dami nilang maghati-hati. Pag sinuwerte tayo guys, umabot to ng 1 million views. So malaki yung kikitain nitong video na to. Isipin niyo yun guys, kung ilang trabahante na CMD at saka DENR yung matutulungan natin dahil lang sa pag-share ng video, di ba?
Malaking tulong na rin yun guys eh. Isipin nyo, tinulungan na nga tayo eh. Diba tinulungan na tayo nila na malinis yung mga kalat natin. Mga kalat natin to eh. Sariling kalat natin yan guys eh. Tapos sila yung nagdurusa sa paglilinis, di ba? Kahit alam naman natin na bawal talaga magtapon, di ba? Huwag niyong sabihin na trabaho nila yan, na maglilinis sa kanilang trabaho yan. Hindi, hindi ganun guys. Hindi ganun. Kasi una-una guys, bawal magtapon ng basura na kahit saan-saan. Alam nyo yan. Hindi na dapat ipaliwanag yan guys. Kaya, ang kapalit, yung kapalit na lang guys, kapalit ng pagtatapon nyo ng basura, hindi naman lahat ha, hindi naman kasi lahat. Yung iba kasi may disiplina naman kasi. May mga disiplina yung iba eh. Yung iba guys na nagtatapon, na alam mo sa sarili mo nagtatapon ka, share mo na tong video na to guys. Kasi kung magkano kikitain dito sa video, ibibigay naman natin lahat sa kanila. Hindi na kailangan na ano, na kukunin pa natin. Ibibigay natin sa kanila lahat guys. Ayun, ang dami nila oh. Diba? Mas malaking views, mas malaki yung kikitain, di ba? Mas malaking kikitain, mas maraming matutulungan. Isipin nyo yun guys. Galaw-galaw. Isang share lang naman eh. Pero kung mabait ka, pwede nyo limahin, 10 na share. Araw-arawin yung pag-share. Mas maganda nga araw-araw yung pag-share eh. Kasi aabot talaga siya ng 1 million views. Saan ka pa 1 million views? So ano pa hinihintay nyo guys? Share nyo na!